Hello mga kamigs! This is Migzvlogs, Malpong Family. Ayan, haggard na haggard na naman yung kamigs. Ay, for today, ayan yung nilinisan ko. Kakalay-kayin ko na lang. Super init. Ayan. Kaya, mm-mm, nanahimik na yung ano, oh, tangki. Yan. Kakalay-kayin natin yan mga kamigs. Iipunin natin yan. Oo. Then, ito rin. Yan yung mga tinanim namin. Oh. Yun, kalay-kalayin ko din. At iipunin. Tara, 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 tara. Mga kamigs, start na natin. Start na natin mga kamigs.
One minute later.
Ayan ang mga kamigs. Oh. Tinanggal namin yung malaki doon kasi mahirapan kami magputol niya next time. Ayan. Ito, itatanim daw. Ayan. Ibang kaganapan. Ay. Yan yung saging lakatan. Doon. Doon kami, doon kami, doon sa kabila. Ito, susunod araw na lang to. Kasi guys, mainit na dyan ang location. Kumulimlim lang kaya hindi halata. Okay, next time ka na ha. Ah, next time ka na. Doon hanggang doon. Oh. Ito muna yung anuhin namin doon sa kabilang gilid. Tara. Tara mga kamigs. Samahan niyo ako. Alam mo mga kamigs, sakit na ang lalamunan ko. Natinik, ah, nabuto ako. Yung
Ha? Paano ka?
na sabi ko nabuto ako.
Ano paano ka?
Yung ang buto mo kamigs na hindi ano, yung pagnguya mo, paglunok mo, hindi siya nalunod lahat. Yun mga kamigs. Pahingi ang malamig. Mukhang sarap mga malamig mong tubig. Dagdagan ko muna. Tapos, saka may buhos.
Muso pa oh.
Oo, sarap.
Ayusin mo naman.
Ah, grabe. Oo, balik ulit. Para malamig lahat. Oo, balik mo. <laughs>
Grabe siya.
Tama na. Ay. Thank you, Lord.
Hmm.
Ay! Napakasarap.
Sarap malamig.
Mm, sarap ng kinamay. <laughs> Joke lang. Tara na.
Kinamay.
Masakit na yung lalamunan, oh, kabilang lalamunan ko. Ang walisin namin, next week na yan mga kamigs. Ayan ang walisin namin.
Let's go, let's go.
Kasi nagdadamo pa kami.
Ikutin namin ang aming asyenda. Hacienda ng apo.
Mga kamigs, tara! Doon kami sa kabilang gilid mga kamigs. Di pa pala natin ito nataniman.
Hindi pa nga nadagdagan ng ano eh.
Walang mga halaman.
Ibe! Buksan mo! Bilis!
Yan. Si Gibi.
Kahit nga ano, yung palabas.
<laughs>
Tawagin ko pa, wala na yung isa.
Ang daming mangga mga kamigs. Oh.
Guys, guys.
Ayan ang mga mangga mga kamigs. Maraming mango. Dito kami maglilinis kasi malilim.
Tingnan natin kung may hulog na mangga.
Ay, meron, meron. Meron, wala.
Meron, meron.
Meron, wala.
Meron o wala? Parang wala man.
So, ayan, oh. Ay, nako. Ang lilinisin na namin mga kamigs. Tandahan lang.
Parang wala mang hulog.
Wala pa. Wala pang hinog mga kamigs. Ang mangga namin.
Hindi pa oras mahulog.
Ang aray ko. Ouch. Ay, ayun ang langka mga kamigs, oh. Yun sa taas. So lang ang taas. Putulin na lang kaya namin yan.
Paano kaya yan malaglag, no?
<laughs>
Nalalaglag din ba ang langka?
Hindi. Malata na lang yan. Mangitim na lang yan. Nasa taas pa lang.
Paano natin makukuha yan?
Yun na nga eh.
Ba't kasi ganyan ang langka nila? Nasa taas ang bunga.
Oo, nasa taas ang bunga mga kamigs, oh.
Hindi man lang dito sa baba.
Pero alam mo, masarap siya, oh. Masarap siya gulayin mga kamigs. Ayun, oh.
Yung, kung gawin gulay, pahinugin.
Ay, gulay na lang tayo.
Ay, mukhang nasira na nga ata eh.
Uy, sira yan, di ba sis? Yung itak.
Oo. Okay pa naman. Buo pa.
Hindi pa dyan. Yan, oh.
Ano? Ha? Ang kamigs. Ito na naman yung
Sa taas, malaki sis. Sa taas, no?
kalal
Saan tayo magsiga niya na ini?
na nahulog nga siya mga kamigs.
Nahulog. Nahulog na.
Ayan oh.
Nahulog naman pala sis eh.
Hindi naman nakakain.
Wala naman.
Sira naman.
Wenta. Wala na.
Okay.
Start tayo din eh.
Dini.
Dini, dini.
Dini.
Tapos may malalim dito.
Duno.
Dito natin sigaan. There, there, there.
Mm-mm.
There.
Oo.
Okay, go, go, go.
Mm.
Pwesto.
Start na daw kami mga kamigs.
Pwesto, mami.
Pepesto na.
Pwesto.
<laughs> Sana all. Yung upuan ko. <laughs>
Sorry, ako nagbitbit.
Kaya ginawa ko ng upuan.
Nagawan. Inagawan ni Ina.
Ay. Tara, tara. Mamaya ulit mga kamigs. Ayan na oh. At
Start na tayo. Para maaga tayo makatapos.
para maging maayos ang buhay-buhay.
Kala ko may